Good morning, good afternoon, and good evening sa mga viewers natin. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa paninilaw ng balat, problema sa atay, at syempre damay ang apdo natin dyan. So ang ituturo ko ngayon ay kung paano natin i-acupressure therapy at hanapin ang connection para mapanatili ang kalusugan ng ating atay, tina ang ating balat. So ang una-una nating gagawin ay hanapin natin ang connection ng dapat natin i-acupressure. Unang-una ay hanapin natin dito sa kamay natin yung bituka natin, tapos tapos yung colon dito lang banda.